Hi guys! Welcome back to our YouTube channel at welcome muli sa aming munting tindahan. And for today's vlog, ayun guys, bali gusto kong i-share sa inyo paano natin pwedeng mai-redeem ang ating mga naipong appwards points galing nga po sa mga Chesterfield. Uh, actually guys, ang mga iniipon ko na ngayon ay Chesterfield. Uh, hindi ko kasi alam kung bakit yung mga Marlboro. Yung mga, ma, mga code ng Marlboro ngayon ay hindi na pumapasok na points. So, bali si Chesterfield na lang yung uh, iniipon natin at bawat kaha ay meron tayong makukuhang code na twenty-three points para kay Chesterfield. At meron namang sa isang araw ay twenty code ang pwede nyong i-input na code galing kay Chesterfield. So guys, dati na akong nakakapag-redeem kay uh, appwards into GCash. So hindi ko lang siya naiipon, kaya ngayon inipon ko siya para ma-share ko sa inyo. I think guys ay ang last redeem ko pa ng aking uh, appwards point is nung uh, May tenth. And then after that, naisipan ko na um, i-share ko sa inyo, kaya inipon ko yung mga codes. And ayun, bali nakaipon na tayo ng ganito karami. So yun yung ipapakita ko sa inyo. At ipapakita ko rin kung paano natin i-redeem ito para mapunta sa ating GCash account. So actually guys, kailangan ay meron na kayong appwards uh, apps na nakalogin. Yung sa akin kasi guys is ahente yung nag, uh, uh, nag-register sa akin dito sa appwards. Yun yung nagde-deliver sa akin ng mga Marlboro, Chesterfield, Fortune, yan si P M F T C. Sila po yung nagde-deliver sa amin. And then, uh, since meron na tayong appwards app, so kung ano po yung nakaregister sa inyo na number sa inyong appwards, ay doon lang natin pwedeng i-redeem yung ating appwards points. So, ako ay choice ko na mai-redeem yung aking mga appwards points into GCash kasi mas uh, nagagamit ko ito, syempre as uh, parang instant money kasi siya guys. So, diba? Pero may mga category doon na pwede nyo gawin siyang voucher para sa mga pagkain like meals or mga fast food, or pwede nyo ipamili ng mga gamit. So, yun, marami siyang category na pwede nyo pagpilian. Alam niyo guys, bali ngayon ko lang din talaga siya na-realize na malaking tulong talaga yung mga nakukuha kong codes or points dito sa ating uh, mga kaha ng sigarilyo. Dati kasi hindi ko siya masyadong ramdam dahil eh, nire-redeem ko agad siya pag meron na akong two hundred, five hundred, or one thousand. So bali ngayon ay ipapakita ko sa inyo dahil nakaipon ako ng four thousand. So sa mga interesado at gustong madagdagan ang kanilang income, so please keep on watching!
Three, two, one.
So ayun, bali punta tayo kay Google and then open natin si Chrome para mag-open si appwards. Sa akin is naka-remember password na siya at automatic login. Makikita nyo yung appwards points ko na three thousand nine hundred Five. At sa taas naman nito ay yung, uh, account name natin. Dun muna tayo sa ibang category tulad nitong si brand. So, pindutin nyo lang si brand kapag may mga gusto kayong malaman tungkol kay Marlboro, Fortune, or Chesterfield. And then, uh, meron din silang task kung saan pwede kayong makapag-earn ng additional points sa pagsagot sa kanilang mga task. So, example natin itong si, uh, Marlboro. I-start task lang natin ito. And yun, makikita natin kung ilang points ang pwede nating makuha kapag nasagot natin ito. Madali lang naman dahil multiple choice naman ang ating, uh, pagsagot. So, bali, laktawan muna natin yung pack codes and then punta tayo kay reward. So, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang category para sa reward. Dito tayo makakapili kung paano natin maire-redeem ang upward points na ating naipon. Una, pwede natin itong gamitin pang groceries. So, pili lang natin dito kung saan nyo gustong mag-groceries para ipalit para sa mga voucher or gift cert. Next naman ay ang food and beverage. So, pwede natin ding i-redeem ito para sa mga meal or pwede sa mga fast food. So, next naman ay meron tayong home and office. So, pwede naman nating i-redeem ito kung saan natin gustong mamili ng mga gamit sa bahay at gamit pang office. So, yun guys, bali hindi ko na i-open si Travel and Leisure, Mobile and Utilities, and Retail. So, punta na tayo kay online shopping kung saan pwede nating i-redeem ang ating upward points to GCash. So, ayan, bali nakita nyo yung ating mga amount for GCash. And meron ding mga Lazada, Grab Food. So, yun. Marami tayong pagpipilian kung saan nyo gustong i-redeem ang naipon nyong upwards point. So, punta na tayo sa pack codes. So, ipapakita ko sa inyo kung paano magpasok ng mga codes. So, bali itatype nyo lang yung mga letter o number na nakuha nyong code dyan sa mga kaha ng mga sigarilyo, especially ang Chesterfield na mayroong twenty-three points. So, pagka-enter nyo ng mga code ay i-submit code at makikita kung ilang points ang inyong nakuha. So yun, bali same process lang, ipasok lang lahat ng meron tayong code. And, uh, si Chesterfield ay mayroong twenty codes or twenty packs na pwede nyong i-input per day. Kung mapapansin nyo guys, nung binuksan natin itong si Appwards, ay ang total points natin ay three thousand nine hundred ninety-five. Pero ang makikita natin ngayon sa upper right side ay eight hundred fifty-one pack points.
So, ang totoong points na meron tayo ay kung ano po yung nasa homepage, yung nasa taas na una nating nakita. So, bali kasi guys, yung nakikita natin dito pag nag-enter tayo ng mga codes is hindi po siya accurate. Dahil kung minsan po ay bigla siyang nagre-reset, magba-back to zero siya, or di po naman kaya ay, uh, nadadagdag po yung pack points na in-encode nyo po kahapon and ma-add siya sa pack codes na i-input natin today and the next day. So, bali po ako ay dinis-, dinidisregard ko po yung points na nakikita ko po dito sa ating pinag-inputan ng code at pinagbabasihan ko ano po yung ku-, upward points na nandoon sa ating homepage. So, ngayon naman ay umpisahan na natin i-redeem ang naipon nating upward points na mayroong four thousand sixty-four points. Para ma-redeem natin ito kay GCash, punta tayo kay Rewards and click OK, and then hanapin natin si Online Shopping. So, scroll lang natin dahil ang kailangan natin si GCash worth one thousand pesos. Pero bago tayo mag-redeem, i-open muna natin si GCash at para ma-check natin kung magkano yung remaining balance natin. Input lang natin yung PIN. Ayan, bali ang ating balance ay nineteen point four three pesos. So, balik na tayo sa Upward. So, pagkabalik dito sa Upwards, ang i-click ko ay si GCash one thousand dahil sa GCash ay one thousand pesos ang pinaka-maximum. Then, double check ang number sa GCash at sa nakaregister na number sa Upwards kung tama ito, and then click proceed. After mag-success ay mababawasan na tayo ng one thousand five points at makaka-receive tayo ng code via text message. Then, click lang natin ito, uh, para hindi ako magkamali at para mas mabilis ay kinakopy text ko yung code and then click lang natin yung link. Ayan, mag-open ng GCash and then input lang natin yung mobile number and then paste natin yung code kanina. I-edit lang natin yung code, alisin natin yung mga space. Click lang natin yung box ng I'm not a robot. Click natin yung box ng Terms and Data Privacy and then redeem. And success! Yung one thousand ay nasa ating GCash account na. And ulitin lang natin ang same process para ma-redeem pa natin ang natitira sa four thousand. And yun, tara!
Ayan guys, successful na ang ating pagre-redeem ng appwards points dito sa ating GCash. So ngayon ay meron na tayong total na four thousand nineteen point four three pesos. So balik tayo kay Appwards. So makikita natin dito sa my transaction yung niredeem natin ngayong araw. So bukod sa ngayong araw, ang last transaction ko ay May ten, twenty twenty-two, five hundred GCash voucher. Uh, dito natin makikita lahat yung mga niredeem natin. Mayroon na lang tayong natitirang forty-four appwards points. And yun lang guys, I hope ay nag-enjoy at nagustuhan nyo ang video natin today. Yun lang guys, thank you for watching!